Dito sa Masbate, may mangingisdang madiskarte. 17 taon pa lang, pangingisda na ang pamumuhay ni Kuya Joseph Velda, kaya hindi niya kaya ang isang araw nang hindi pumapalaot.
Kasi pag hindi kasi ako nakakita kasi ng dagat, parang nanglalambot kasi ako. Katulad ng kuan, parang gusto ko palagi katabi ko dagat eh. Kasi kung hindi naman sa kuan talaga, dagat talaga ako lumaki.
Nasa 20 kilo ng isda kada araw ang kanyang nahuhuli. Ang 200 pesos na puhunan, nanganganak ng malaki.
Ano, sa 2,000 po, pinakababa, 2,005, 1,500, ganun po.
Raket din ang grupo ni Kuya Joseph na samahang mangingisda ng puro sinalikway ang maghatid sundo ng mga turista na nais lumangoy sa Buntod Reef Marine Sanctuary na matatagpuan sa gitna ng karagatan ng Masbate. But wait, sila rin ang who you gonna call kapag may nalulunod.
Kasi nag-trainingan po namin ng kuan, reef ranger at saka marunong po kami mag first aid po ng kuan, mga nalulunod.
Celebrity kung maituturing si Kuya Joseph dahil siya ang nakasagip sa aide-de-camp ni dating DILG Secretary Jesse Robredo na si June Abrazado nang bumagsak ang eroplanong sinasakyan nito sa dagat.
Pang-pito na po siya natulungan ko. Lahat na sa dagat nalulunod, pini-first aid ko po. Sa lahat po ng tao na tulungan ko, masaya talaga ako. Pinapanalangin ko sila.
Ang grupo kasi niya ang naatasan na magbantay sa napakagandang marine sanctuary ng Buntod Reef. Ito daw ay bilang ganti nila sa kalikasan na minsan ay kanilang inabuso.
Dati po, lahat po kami dito illegal, dynamite fishing po. Kasi yung kalikasan pala, hindi namin <laughs> alam na yung pala tutulong pala sa amin, yung karagatan.
Ngayon, pumapangalawa na sa pag-aaral ng Silliman University ang Buntod Marine Sanctuary sa listahan ng Most Resilient Marine Sanctuary on Climate Change Adaptation. Winner din noong 2013 ang grupo nila Kuya Joseph ng Inang Kalikasan Award ng DENR dahil sa kanilang galing at pangangalaga sa paraiso sa gitna ng Pilipinas.
Ang susunod sa na henerasyon, madadatnan pa rin nila, makikita pa rin nila na ganito pala pamumuhay pala sa mangingisda.
Ang bad boy ng karagatan, turned guardian of the galaxy na si Kuya Joseph Valde ay isang patunay na walang imposible kung nasa puso ang pagbabago na sinamahan pa ng diskarte. Umaaksyon, Laila Chikadora, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.